Hello guys, shoutout sa lahat. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, thank you so much guys sa support. And don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. Ayan, sa mga gusto mag-Macau. Hello guys, shoutout sa lahat. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, thank you so much guys sa support. And don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. Ayan, sa mga gusto mag-Macau. Ayan, uh, watch yung mga ano ko, mga vlog ko. And check yung playlist ko guys dito sa YouTube. And uh, ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Kaya nyo yan. And lakasan nyo lang loob nyo. Kasi kung wala kayo nyon, lakas ng loob, nako, possible na hindi kayo makahanap agad. Siguro makakahanap kayo. May mga trial and error lang, mga error. Pero ganun talaga, di ba? May mga error tayo, dahil doon natututo tayo. And doon natin nalalaman na ay, hindi pala dapat ganito ginagawa natin. Dapat ito, di ba? Kasi kung walang ano, walang kung hindi tayo ma-failed, hindi tayo matututo sa buhay. Ganun yun. Di ba? Pero kung fail, inulit-ulit mo yung ginagawa mo dati tapos na-fail ka, tapos yun pa rin, huwag ka nang umasa na ano, failed ka pa rin yan, sigurado. Yan, uh, yung masasabi ko lang dito sa mga pupunta ng Macau. Guys, dito sa Macau is mahirap talaga maghanap ng trabaho. Totoo, mahirap. Kailangan mo magsumugal. Kailangan mo talagang may lakas ka ng loob. Kasi kung wala ka noon guys, mahirapan ka dito mag- tapos lagi ka pang negative. Kung mayroon kang trabaho dyan na iiwan, sigurado na yan na trabaho na yan na mayroon kang trabaho dyan sa lugar kung saan ka ngayon. Guys, sinasabi, sinasabi ko sa inyo na huwag mo na ipagpalit, dyan ka na lang, huwag ka na mag-Macau. Kasi pag pupunta ka ng Macau, dapat malakas yung loob mo, buo ka dapat, desidido ka talaga na kaya mo. Hindi yung, ah, kaya ko. Hindi, hindi ganun. Dapat, kasi meron kang isasakripisyo yung trabaho mo ngayon. Diba? Yung Macau guys, okay. Walang problema. Maganda dito, malaki sahod. Sa totoo lang, maganda dito. Pag medyo nagtagal ka na dito, is pwede mo papuntahin nyo dito yung mga kamag-anak mo, pamilya mo, mga kapatid mo, pwede mo invite, maghanap dito ng trabaho. Yung kagandahan dito sa Macau, malapit lang sa Pilipinas. Yun kagandahan dito sa Macau. Hindi nagkakalayo yung mga sahod dito sa Macau sa ibang bansa. Like, ano, Middle East talo. Talo. Talo ng Macau. Oo, talo. Malaki sahod dito sa Macau. Depende sa trabaho. Diba? Kung D H lang, mas, mas mataas dito. Depende, depende. Depende rin. Kasi iba-iba yung, iba-iba dito yung basic ng ano, ng mga sa bahay. Kung D H ha, cleaner mataas. Lalo na pag may O T, nako.
Yun ang kagandahan dito sa Macau guys. Kung pupunta ka ng Macau, kailangan mo talaga lakasan mo ang loob mo. Hindi yung hanggang ano ka lang, salita, pero wala ka sa gawa. Merong ganun, nandito sa Macau, kula, wala sila, kula, sa salita lang sila pero sa gawa wala. Pagdating dito, puro reklamo, ang hirap, paano maghanap ng trabaho, ano ba yung gagawin ko dito, ganun. Kaya sabi ko sa inyo, dapat makapal yung mukha mo pagdating mo dito. Hindi ka nahihiya, pasok ka sa mga agency, kahit mag-isa ka lang, kaya mo. Kasi kung nakadepende ka lang sa mga kasama mo, kung hindi sila alis, hindi ka rin. Kung hindi sila papasok sa loob ng agency, hindi ka rin papasok. Nasa loob, nasa labas lang kayo, nagtutulakan pa kayo, nako. Kung yun yung ano mo dito sa Macau, kung yun yung, yung uh, attitude mo, nako. Sinasabi ko sa'yo, mag-book ka na ng ticket. Kasi possible na mahirapan ka makahanap ng trabaho pag ganyan ka. Kung nag, nagdidepend ka lang sa mga kasama mo, dapat guys, hindi ka, kahit mag-isa ka lang kaya mo. Magsulo ka, magpunta ka, may mga upload ako dyan sa ano, sa mga agency dito location, dyan sa playlist ko. Mag-search ka lang dito sa YouTube na uh, KAMOTE KA T V All Agency sa Macau. Playlist yan, ang dami niyan guys. Pwede nyo puntahan isa-isa yan araw-araw. Yan, magtipid kayo dito. Pwede kayo kumuha ng part-time. May mga nagpo-post dito ng part-time yan. Abangan nyo yan. Kasi guys, ang dami, ang dami dito hindi nakakahanap ng trabaho. Nakakahanap sila after three times bago makahanap. Diba? Three times sila pumunta dito ng Macau, nag-exit lang sila ng Thailand, balik ulit, saka sila nakakahanap. Tsaka guys, yung mahirap na kasi ngayon dito sa Macau is ang dami ng mga scammer, ang dami ng manluloko dito. Kaya mag-ingat kayo dito. Di mo alam, ini-scam ka na pala. Lalo na pag mga Pilipino yung mga kaano mo dito, katransaksyon. Hindi mo, hindi mo maaasahan mga Pilipino na yan. ninety percent dito mga kunwari agent pero scammer pala. Paasahin ka ng trabaho pero wala pala. Kaya in-advise ko lagi mag-apply ko sa mga agency doon mismo para legit. Yun, para legit. Ang hirap, ang hirap ng ano eh. Ang hirap ng ganun. Kaya guys, ingat kayo dito sa Macau. Yun ang lagi kong sinasabi na hanggat maaari kung hindi buo yung loob mo, huwag ka na mag-Macau. Huwag na huwag ka nang pumunta ng Macau, hindi buo yung loob mo. Kasi pag hanggang ano ka lang, salita, na ganun ka, na malakas loob mo, kaya ko maghanap ng trabaho, pero sa gawa wala. Huwag ka na. Huwag mo na ipagpalit yung trabaho mo dyan. Kung nasa Pilipinas ka, Middle East, dyan ka na lang. Huwag ka na punta ng Macau, ah. Yan ang sinasabi ko. Kasi ayaw ko pagdating ng dito mo sa, pagdating dito, madami kang sisin ay si Kamote, sabi niya mabilis. Mabilis kasi yung mga napupunta dito na nakakahanap agad is mga ano, malakas loob. Ano, kasi kung wala kang lakas ng loob, wala. Huwag ka na pupunta ng Macau.
Yun lang guys, yun lang masasabi ko. Yun lang. Dapat buo yung loob mo sa isip, sa gawa. Hindi sa salita. Ganun dapat. Yun lang guys. Thank you so much. Sana may natutunan ka sa vlog ko na to. Huwag ka na mag-Macau kung wala kang kwenta. Yun lang guys. Thank you so much and God bless sa lahat. Huwag kalimutan magdasal ha, araw-araw. Mag-pray. Dapat meron kang sipag, tiyaga at dasal.